What's up guys? Panibagong vlog na naman to. Ayan na, muling nabuhay yung ating <laughs> YouTube. <laughs> So tagal din natin na ano, di nakapag-upload. So tagal natin di nakapag-upload, alright? So bali ito na yung ating ano ngayon, bagong adventure. Casting, mamingwit tayo gamit yung ating artificial na pain, tapos yung binibiling rod, fishing rod. Okay. Gumamit tayo ng bangka para matawid tong bukana na to dito. Okay, so andun yung ano, andun yung barangay sa likod. Oh, may kalayuan din kaya nga ano, tapos siyempre malalim yung gitna dito sa papasok doon sa ilog, doon sa mga bukirin. Yan, diretso yan doon. Okay. Ayan, shout out. I hope na andyan pa rin yung ating mga <laughs> viewers. Medyo matagal din tayong di nakapag-upload, di ba? Okay. So ito na po yung ating first vlog nitong taon. Alright. So I hope na andyan pa rin kayo, sumusuporta pa rin yung solid supporters natin. So dito muna tayo, papakilala muna tayo sa ano, bawat membro natin. Si Wagat. <laughs> Ayan siya. Tapos andun si Cardo. Ayan muna yung ating ano ngayon. So, sana mapanood nyo to at suportahan nyo rin yung ating YouTube channel. Okay, so dito na tayo kasi mag-i-start. Tuloy-tuloy na to. Hanggang sa dumami tayo, hanggang sa merong magkagusto sa ating mga vlog at yumakap sa ating bahay. Okay? So, ayan, magandang buhay.